Isang magandang hapon po sa inyo at sa mga tagapakinig po ng inyong programa, Star DJ Kimmygora. I am a fan of successful marriages, katulad po ng sa mga magulang ko. At lagi po nilang sinasabi sa akin na sana kapag ako naman daw po ang nakatagpo ng tamang tao, ay maging successful din po ang married life ko. Paano ko po ba sasabihin na yung pangarap nila ay mukhang hindi muna matutupad sa kanilang unika iha? Hi, I am Desiree, a graphic designer. Minsan ang nagmahal at nasaktan. Nagmahal at nabigo ulit. Unlike my parents, first love po nila ang isa't isa. Ang nag-iisang anak po nila, eh parang ayaw na po ulit sumubok na magmahal ulit. Sa generation po namin, as of the moment, ay may iba na pong, o iba-iba na pong term pagdating sa dating. May situationship, may MU, talking stage, or casual dating lang. Nasa hustong edad na rin naman po ako. I am 26. Napunta na rin po sa iba't ibang levels ng relationships. Yung iba, chat lang. Yung iba, casual dating lang. May isa po ako naging boyfriend. 1 year and a half po kami. Gusto niya na pong magpakasal at mag-settle down. Kampante naman po ako, DJ Kimmygora. Ang kaso nga lang, nagpaplano po ako na pag-aral ulit. Gusto ko pong mag-masters. Kaya lang hindi po dito sa Pilipinas. Gusto ko pong mag-aral ulit sa Canada. Ayaw niya po ng LDR type of relationship.
Ang kaso nga lang, ayaw niya rin naman pong sumama sa akin sa Canada. Dahil po maiiwan niya ang kanyang pamilya dito sa Pilipinas. At the same time, nandito po yung trabaho niya. Sino pong mag-a-adjust? Ako po ba? Kaya ang naging solusyon po namin ay maghiwalay na lang. Iwas komplikasyon. Pero honestly, habang nag-aasikaso po ako ng papel papuntang Canada, may mga what if po ako. What if pakasalan ko na lang si Henry at wag na lang ulit ako mag-aral? What if magstay na lang po ako dito sa Pilipinas? Pero, paano na po ang pangarap ko? Sabi ng mama ko, pangarap niya po na makita akong nakasuot ng puting long gown at ikasal sa taong mamahalin ko panghabang buhay. Pero mukhang as of the moment, hindi pa po yun ang priorities ko. Mukhang magiging fan na muna po ako ng mga successful na kasal at pagsasama, katulad ng sa magulang ko. Pero sa ngayon po, I want more. Gusto ko pa pong mag-travel sa iba't ibang panig ng mundo. Gusto ko pong mag-aral ulit. Gusto kong tignan kung hanggang saan na ang kakayanin ko. At kung makapaghintay man po si Henry, at kung para man po kami talaga sa isa't isa, why not? Siguro sa ngayon, patuloy muna po akong hahanga sa mga successful married life. At sa ngayon, hindi pa po talaga para sa akin ito. Baka nga may mga pangarap ang iba na hindi pa natin pangarap ngayon. Katulad na lamang ng pagpapakasal. Sa ngayon po ay by September 30 ay lilipad na po ako papuntang Canada. Desidido na po ako. Babalitaan ko na lang po kayo kung magiging successful po ba ang aking pagmamasters sa Canada. Hanggang dito na lamang po ang aking istoryang pasada. Nagmamahal, naglalayag sa buhay, at gumagalang. Desiree.
At yan ang ating istoryang pasada ngayong hapon na ito. Ako, ang interesting ng ano, no, ng istoryang pasada natin. In between, magsistay ka ba dito sa Pilipinas o susubukan mo yung tadhana sa ibang bansa? Sabi niya pa rito, no, may mga pangarap talaga yung iba na hindi talaga natin pangarap. Katulad ng pagpapakasal as of the moment para kay Desiree. Kumbaga, baka siya, ang dami niya pa talagang goals sa buhay na gustong makuha. May mga pangarap pa talaga siya para sa sarili niya na gusto niyang matupad, which is wala namang mali doon, no? May mga goals lang talaga siguro yung mga kasing edad natin na wala pa talaga sa isip natin o wala pa sa list of priorities natin. And that's okay because iba-iba naman talaga tayo, eh, di ba? Dahil iba-iba naman tayo ng gustong marating sa buhay, may iba-iba tayong goals, may iba-iba tayong achievement na gustong matupad, di ba? And kung ang pagpapakasal ay hindi pa para sa'yo o hindi para sa'yo o hindi mo pa pangarap, kahit yun yung inuudyok ng iyong nasa paligid mo, di ba? Okay lang yun, di ba? Wala namang sigurong masama, di ba? Hindi natin pwedeng ipilit, kumbaga, yung mga pangarap mo sa pangarap ng ibang tao. Kasi magkakaiba tayo ng isip, magkakaiba tayo ng gustong patunguhan. At the same time, magkakaiba tayo ng pangarap sa buhay. Kung as of the moment, magiging fan ka muna ng mga successful marriage at wala pa talaga sa isip mo yan, okay lang yun. Hindi naman yan kabawasan sa iyo bilang isang tao. Sa mga ka-Star Nation po natin na nakikinig ngayon sa kani-kanilang mga radyo, tayo rin po ay nasa Facebook Live. Pwedeng-pwede po kayong makisali sa ating diskusyon ngayong hapon na ito. Sige, basa po tayo ng mga nagkomento ngayong hapon na ito, no? Hello po, magandang hapon po sa ating lahat. Good afternoon sa mga ka-Star Nation natin dyan sa may ating comment section. Hi rin po, hi, magandang hapon po sa ating lahat. Sige, basa pa tayo. Tignan natin kung meron pa sabi niya rito. Yan. Sige po, tignan pa po natin yung mga good PM kay Star Nation. Good PM din po sa mga ka-Star Nation po natin na nakikinig. Sabi niya rito, number one and most trusted source of music and entertainment. Ay, taray. May iba siyang version, pero okay din naman yun. Hello rin po. Hi, DJ Kimmy Gora. Hello, good afternoon po sa ating lahat. Ikaw, ka-Star Nation, pwedeng-pwede ka rin eto, sabi niya rito, Magandang hapon po, DJ Kimmy Gora. Desiree, enjoy your life muna. At kung ano yung priorities mo sa iyong buhay, ituloy mo lang. At sa lahat ng mga taga-subaybay at tagapakinig ng 102.7 Star FM Manila, watching and listening from Bagong Bayan, Pililla, Rizal. O, tama naman yung Castor Nation natin. Ano? Sabi niya, kung ano yung priorities mo, kung ano yung gusto mo sa buhay mo, yun ang muna yung gawin mo, di ba? Hindi mo kailangan magpaka-pressure sa sinasabi o dinidikta sa'yo ng ibang tao sa paligid mo. Kasi ikaw at ikaw lang naman talaga yung gumagawa ng sarili mong buhay. Hindi sila kasama doon, okay? Ayan na, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa ating panibagong istoryang pasada na kinapulutan nawa ng inspirasyon at aral ngayong hapon na ito. But for now, let's go BT muna po. Balik tugtugan po tayo. RWBRB as in Relax. We'll be right back. Dito lang yan sa himpilang naghahatid ng music, entertainment, news at information. Tayo po ang 102.7 Star FM. Like mo, share mo. Bye-bye!
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star FM.
Sa Luzon, nandyan ang 102.7 Star FM Manila, ang 100.7 Star FM Dagupan, at 89.5 Star FM Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang 95.5 Star FM Cebu, 99.5 Star FM Iloilo, 95.9 Star FM Bacolod, at 103.7 Star FM Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa 96.3 Star FM Davao, 93.3 Star FM Dipolog, 93.9 Star FM Zamboanga, and 93.7 Star FM Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radyo Philippines.